Isang mapagpalang araw po muli sa inyong lahat. Welcome po sa aking panibagong video. Ngayon po ay i-update ko kayo sa pinakawalan po namin na tilapia fingerlings dito sa aming concrete pond. At ngayon po ang kanilang ika twenty-eight days magmula po nung aming pong nabili ang mga ito. Nagbawas po kami ng tubig para po amin pong palitan at para na rin po mapanatili yung kalinisan ng tubig dito sa aming concrete pond. Ngayon po ay nasa two to three fingers na po ang laki ng aming mga tilapia na nandito. Kasama po nito yung two thousand fingerlings na nakalagay dun sa may bago naming concrete pond na nilipat po namin dito para po hindi overcrowded ang mga ito sa bagong concrete pond namin ginawa, dahil nasa four meters by two meters lang po yung nasa kabila. Hinati po namin yung laman ng four meters by two meters naming bagong gawang concrete pond na may lamang two thousand fingerlings at nilagay po namin dito. At ito naman po yung kalahati nitong four meters by eight meters ay nandito yung mga natitirang grow out na una po naming inalagaan.
May isandaan piraso na lang po siguro itong nandito na mga grow out namin ng mga tilapia na siyang itinira po namin para pang-ulam po. Dito naman po sa kabila yung mga alaga naming hito. Uh, nakasorting po ng small, medium, saka large.
Ito po yung aerator namin ginagamit, ang Hilea C P sixty, para po sa aeration ng ating mga tilapia. Maganda po kasi na magkaroon ng source ng hangin ng ating mga concrete pond para po hindi mabansot yung mga alaga nating tilapia. Lalong lalo na po kung overcrowded ang mga ito. Ngayon po, puntahan naman po natin yung aming mini concrete pond na ginawa dito sa likod. Ito po ay may sukat na four meters by two meters at may taas po siyang one meter. Naglagay po kami dyan ng submersible pump para po magkaroon ng dissolved oxygen para sa mga tilapia. Ito po yung kalahati ng inilipat po namin dun sa four meters by eight meters na concrete pond. Yan, at may kangkong. At susubukan po namin magparami nito para sa dagdag nilang pagkain.
Yan po, at binisita ng aking poging pinsan yung mga alaga naming tilapia. Ito naman po yung swimming pool naming pinapagawa at medyo malapit na pong matapos. Kasama po yung aking tito na gumagawa. Napandar na po ng aking father yung water pump para po maglagay na ng panibagong tubig sa aming concrete pond. Lapit na ding matapos ang cottage na ginagawa. Ilalagyan na lamang po ng aking tito ng design para po mas lalong gumanda ito.
Maganda rin po na magkaroon tayo ng source ng tubig sa ating concrete pond para po palagi po nating mapanatiling malinis yung tubig para sa ating mga isda. Salamat po sa panonood ng aking video at huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel at pindutin ang notification bell para lagi pong updated sa aking mga video. Salamat po!